Hi guys! So narinig na ba ninyo ang 4PH program or Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino? Open na po ito sa Pag-IBIG Fund. Kumbaga, pwede tayong kumuha nito and then magbabayad tayo kay Pag-IBIG Fund. As long as na tayo ay member ng Pag-IBIG Fund. So kung hindi pa ikaw member ng Pag-IBIG Fund, what are you waiting for? Pumunta na sa kahit saan na branch ng Pag-IBIG Fund at magpa-member na agad. O yung mga highlights lang at naintindihan ko yung mai-share ko sa inyo. Ang 4PH program, guys, so ito daw ay mga condo. Condo, o di ba? Shalan, bongga, naka-condo na tayo ngayon, okay? Pag kumuha kayo nito. So, may mga amenities din ito, guys. Merong mga basketball court, may gym, may swimming pool, ganun. Naka-condo ka, pero makukuha mo siya or magbabayad ka ng iyong monthly amortization sa mababang halaga lang. Pero siguro, para sa akin, depende pa rin yun sa sitwasyon siguro or status ng inyong kabuhayan. Ganon. Siguro kung meron kang monthly income na maganda, why not, di ba? Kung gusto mong tumira sa mga condo na makukuha mo sa mababang halaga. So, napakaganda ng project na ito dahil para nga ito sa mga Pilipino na abot kaya na bayaran. Ang una nyo lang palang gagawin nito, guys, ay makipag-coordinate lang kayo or pumunta kayo doon sa kung saan kayo nasasakop na LGU. Like for example, sa Caloocan, meron daw sa Caloocan na na-open. Ang sabi doon, yung sa Caloocan, ako di ko maalala kung saan part ng Caloocan. Yung sa Caloocan, guys, ay parang 2,000 ang kailangan nila na aplikante at ang meron pa lang daw ang Pag-IBIG Fund ay 1,000. So, kulang pa sila ng 1,000 pa para makumpleto yung 2,000. Kaya go, go, go na kayo. Pumunta na kayo sa pinakamalapit na mga LGU ninyo, guys. At makipag-coordinate na kayo doon para mabigyan na kayo ng mga list of requirements para malaman nyo din kung qualified kayo or disqualified kayo, okay? So, pumunta na lang po kayo doon. And then, si LGU po, kapag halimbawa po, kayo po ay qualified daw and then nakapag-submit na kayo ng mga requirements, itong mga LGU na to na nakatoka, ay sila po ang magbibigay ng mga documents doon kay Pag-IBIG Fund. Okay? So, hindi po kayo mismo doon kay Pag-IBIG Fund pupunta ha, kundi sa LGU po kung saan po kayo nasasakupan. Okay? Kung sa Cavite, Cavite, ganon. Dahil ito nga ay condo, meron ba daw monthly dues yun? The answer is yes. Kasi pag mga condo naman talaga, may mga monthly dues na binabayaran. Kasi pag condo, andyan yung magbabayad tayo ng mga amenities. Kasi yung mga monthly dues na binabayad ay pampa-maintain para maging maganda ang inyong Tinitirhan, the whole building, ganon. Sa mga kalsada, and then sa mga imbornal, ganon. Syempre, kumbaga, doon kukunin ang lahat ng budget. Okay? So, sana ay nakatulong sa inyo ito. And again, it's me, Liziel. Guys, huwag niyo kalimutan ang mag-subscribe dito sa aking YouTube channel at mag-like sa ating video. Thank you guys! Bye! See you on next vlog!